May isang kilalang manlalaro ng soccer na madalas na lumabas sa TV sa mga araw na ito. Ang kanyang pangalan ay Son Hung Min. Mula sa kanyang pagkabata, pinasigla ng kanyang ama sa kanya. Ikaw ay magiging isang dakilang manlalaro ng soccer. At sinanay niya siya para dito sa iba't ibang paraan. Sa ganito siya naging isang pambihirang manlalaro sa Europa ngayon. At nakapanalo sa gantimpalang manlalaro ng taon. Nais din ng Diyos na tayo ay maging mga manggagawa ng bagong tipan. Hindi ba binigyan niya tayong espiritwal na pagsasanay para dito? Ito ay napakahalaga. At may kaugnayan sa maharlikang pagkapari sa walang hanggang langit. Dahil dito, hindi ba ipinagkatiwala ng Diyos ang espesyal na kahilingan sa mga matutuwid sa kanyang paningin? At sa mga maalab na nagsisisi?